Maulang umaga sa ating lahat. Ayan po, si Jonegz napasugod sa aming school kasi nga po tumawag si Ma'am Hilda na malapit na raw mapasukan ng tubig yung loob ng library. So, syempre, aburido rin ako kasi bagong lipat tapos biglang mababaha ulit. So, ayan po ang aming school. Dinig na dinig po ang hampas ng hangin, no? Ang lakas ng hangin. Pero pabugso-bugso ang ulan. Ayan. High tide daw, kaya mataas ang tubig. Okay, ayan, tignan natin. Tumawag si Ma'am Hilda ng 4:52. So, quarter to 6, nandito na kaagad ako sa school, oh, para akong lumipad lang. Buti na lang may nasakyan ako kaagad. Problema ko, pag-uwi, baka wala akong masakyan kasi ang lakas ng ulan. Tapos doon sa dadaanan ko, malalim na ang tubig. So ngayon, nag-release daw ng tatlo, ay, nag-release ng tubig yung tatlong dam. Tapos high tide pa, baka mamaya mapapasukan na talaga. Ayan ang aming covered court. So ayan, papasok na ako sa corridor ng library. Ayan, oh, may tubig na. Kaunti pa lang yan. <laughs> Ayan. Baka hanggang mamaya talagang tataas na yan. Oh, ayan, oh.
Mambano la si bai, bari, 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 bari. Mambano la si bai, grabe, oh. Oh, ayan. Ayan, oh. Oh. Punta na tayo sa library, oh.
Oh, dito na ako sa loob ng library. Ang uunahin kong ilalagay sa taas ay yung mga nasa first shelves, oh. Ayan. Oh, ayan, oh. Ayan, uunahin ko muna, ilalagay ko sa ibang shelves. Pero sana hindi na papasok, ano. Ayan. Kalilipat ko lang, tapos, ayan, naayos ko na. Panibagong ayos na naman. Kasi nga, ayan, gawa ng bagyong Kristine, oh. Ilalagay ko muna yung mga ibang books sa upuan. Ayan, oh. Pero yung mga kahon-kahon na books, siguro yung mga utility na at saka gwardiya ang tutulong na mag-aakyat sa mga table. Oh. Hindi ko kaya naman yung mga books na yun. Ang lalaki. Oh. Yung mga nasa first shelves lang.
Hirap din talaga ng librarian. Ayan, okay na yan. Naiano ko na yung mga nasa, ano, first shelves. O, yung mga mabibigat na mga books, bahala na yung mga utility na mag-akyat. Hindi ko na kaya. So, ayan. Pakiramdaman na lang nila yung tubig. Kung sakaling, ano, talagang papasok, ayun, kailangan na nila talagang iakyat.
Ayan, malapit nang papasok ang tubig sa loob. So, kailangan natin itaas yung mga books, di ba? So, tapos ko nang na-secure yung mga books na nasa bandang baba. Ito namang kahon-kahon na books, bahala rin yung gwardiya tsaka yung mga janitor na magtaas kasi mabigat, bahala na sila. Okay, so for now, ako'y uuwi na rin para, ano, kasi palakas ng palakas na ang ulan, okay? Uwi na ako, tapos na ako. Mahangin na. Lakas ng hangin. Ayan, high tide. Problema ngayon, wala akong masakyan.